Hi guys, so ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mapapatigil, no, yung pag-autoplay ng mga video kapag nag-i-scroll kayo sa YouTube. So halimbawa, dito ako sa may subscription at maging sa home. No, so mapapansin nyo, nag-autoplay yung mga videos kapag nag-i-scroll. So hindi maganda to kapag naka-mobile data kayo, kapag limited. Okay, so ngayon na isi-settings natin to na para kapag nag-i-scroll kayo, hindi siya mag-autoplay. So una nyong step na gagawin ay i-click nyo yung profile nyo dito sa ibaba, no, sa kanan, yung profile picture nyo sa YouTube. Tapos i-click nyo tong settings. Okay, sa taas naman sa kanan, yung gear. Tapos sunod naman, i-click mo yung general. Tapos pagka-click mo ng general, i-click mo tong playback in feeds. So dito, may mga option tayo dito. So kung gusto mo naka always on, syempre ayaw natin yan. Halimbawa kung limited yung data mo, so magpi-play yung mga video sa YouTube. Kung halimbawa naman, sinet natin to sa Wi-Fi. Okay. So kapag nakaset sa Wi-Fi yan, magpi-play lang yung mga video na ini-scroll mo sa YouTube kapag nakakonect ka sa Wi-Fi. So ngayon isi-set natin to as off, no? So yan. So ngayon naka-off na yan, ang mangyayari dyan, hindi na magpi-play yung mga video sa YouTube kapag nag-i-scroll ka. Yan. So malaking tulong yan para makatipid sa data.